na may kargang F thirty-five fighter jet. Agad naman naglabas ng pahayag ang tagapagsalita ng Ministry of the Foreign Affairs ng China na si Wang Yi. Sinabi niya na wala umanong karapatan ang Estados Unidos na makialam sa isyu ng South China Sea. Inaakusahan din ni Wang Yipin ang Washington na pinapataas ang tensyon.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ang bidyong ito ay para lamang po sa mga taong may malawakang kaisipan at naniniwala sa aking kakayahan, at sa mga taong hindi naniniwala, taliwas ang pag-iisip ay maaari po kayong umalis at huwag na pong manood sa bidyong ito. Iniulat na isang source, nagsagawa umano ang Armed Forces of the Philippines ng panibagong resupply mission sa Ayungin Shoal. At sa pagkakataong ito, sinamahan sila ng isang amphibious assault ship ng Amerika. Sinabi sa report na hindi umano nakapalag ang mga barko ng Chinese Coast Guard at Malaysia sa ginawang resupply mission ng A F P sa Ayungin Shoal. Dahil sa presensya ng U S S X Ace na may kargang F thirty-five fighter jet, agad naman naglabas ng pahayag ang tagapagsalita ng Ministry of the Foreign Affairs ng China na si Wang Yi. Sinabi niya na wala umanong karapatan ang Estados Unidos na makialam sa isyu ng South China Sea. Inaakusahan din ni Wang Yipin ang Washington na pinapataas ang tensyon at naghahanap umano ng gulo sa rehiyon, at sinabihan ang U S government na tigilan na ang mga ginagawa nitong pang-aapi sa kanilang bansa. Iniulat ito matapos pagtibayin ang security at economic alliance sa pagitan ng Philippines at Australia sa pamamagitan ng paglakda ng isang strategic partnership habang ang dalawang bansa ay naghahangad ng kontrahin ang lumalabas na impluwensya ng China sa rehiyon. Inaasahan maisa-final ang kasunduan sa pagitan ng Canberra at Manila pagkatapos ng ginawang pagpulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Australian Prime Minister Anthony Albanese sa Pilipinas. Ang pagbisita ni Anthony Albanese na minarkahan ang unang bilateral na pagpupulong sa isang Australian Prime Minister sa Manila sa nakalipas na dalawampung taon ay naganap matapos ang ilang serye na pagbisita ng ilang matataas na Australian opisyal sa bansa nitong mga nakaraang buwan. Sinabi ng ilang mga eksperto na patuloy na pagiging eksertibo ng China sa isla ng Taiwan at ang ginawa nitong militarisasyon sa mga artificial island sa pinagtatalunan South China Sea ay naghuhudyot sa Australia ngayon din sa Estados Unidos na palakasin ang kanilang defense corporation sa Pilipinas. Pinasalamatan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Australian Prime Minister Anthony Albanese para sa kanyang malakas na suporta sa Pilipinas habang sinisikap nitong kontrahin ang malawak na maritime claim ng komunistang bansa sa South China Sea. Sinabi ni Pangulong Marcos sa kanyang talumpati ng pagkakaroon ng isang kaibigan ay partner tulad ng Australian ay lubos na nakakapagbigay ng kasiyahan at lalo umano ginaganahan ang gobyerno na ipagpatuloy ang mga layunin sa bansa. Samantala sa ibang eksperto naman, iniulat naman ng isang source na nagpapahayag ng interes ang gobyerno ng United Kingdom na palakasin ang pakikipag-alyansa sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagsasagawa ng iba't ibang military engagement. Sinabi sa report na nababahala umano ang United Kingdom sa mga ginagawang paggigipit ng China sa Taiwan Strait at West Philippine Sea, kaya mahalaga umano na magkaroon sila ng presensya sa rehiyon. Kasalukuyan din naghahanap ang United Kingdom na isang lugar na malapit lang sa Taiwan Strait at West Philippine Sea na kung saan pwede nilang gamitin bilang isang temporary base para sa kanilang mga sundalo at warship. Naniniwala naman ang ilang mga eksperto na interesado ang United Kingdom na magtayo ng isang naval vessel doon kung sakali mang magkagulo sa rehiyon. Iniulat ito matapos magpahayag ang Chinese government ng matinding pagtutol sa ginawang pinakabagong resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, na kung saan ang pilit inaangkin ng komunistang bansa sa isang pahayag. Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Coast Guard na dalawang resupply ship at dalawang Coast Guard vessel mula sa Pilipinas ang pumapasok sa Ayungin Shoal na walang pahintulot mula sa Chinese government at illegal umano naghahatid ng mga construction materials sa B P R Sierra Madre. Iginiit ito ng China ay mayroong disputable sovereignty Sa Nansha Island kabilang na ang Ayungin Shoal at mahigpit na tinutulan ang illegal na transportasyon ng mga construction materials patungo sa tinawag nitong illegal grounded Sierra Madre. Idinagdag ng Chinese Coast Guard ay mahigpit na nagbabala, sumusubaybay, nagmomonitor at epektibong hinarang ang mga Philippines vessel. Patuloy umanong magsasagawa ang C C G ng mga law enforcement activities sa lugar sa ilalim ng batas sa jurisdiksyon ng China. Noong mga nakaraang araw, inihayag ng A F P na matagumpay nitong matapos ang isa pang replacement mission para sa mga tropa ng istasyon B P R Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ang ikatlong resupply mission matapos ang insidente noong August five kung saan hinarang ng Chinese Coast Guard at binomba ng water cannon ang Philippines vessel na naghahatid ng supply sa Ayungin Shoal. Ikaw na nanonood ngayon, ano ang iyong maikokomento dito sa bidyong ito? Bilang isang mamamayan ng Pilipinas ay siyempre malaya tayong magkomento. At siyempre, kapag bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel at kung sakali na nagustuhan mo ang video ito ay baka naman like and share, at siyempre para lagi kang updated sa aking mga latest video, isubscribe mo na rin at click the button bell. Salamat at hanggang sa muli.